Walang cellphone. Paano ka makapagmo-module?
Hihiram na lang po sa ano, kapitbahay ko.
Ah, nanghihiram ka. Ilang oras mo hinihiram yun?
Pag ano po, pag kukunin na po nila sa akin, tsaka ko po ibibigay.
Wala kayong pambili talaga.
Oo, wala talaga. Wala talaga. Wala talaga kaming mamabili.
April, may regalo ko sa'yo. Tignan mo, buksan mo. Baka sakaling makatulong sa'yo. Ano kaya ay? Ah, cake! Huh? Kahit ako hindi ko rin alam eh. Ano pala yan? Ano, cassava cake?
Makatulong po ito sa pag-aaral ko, tsaka po sa pag-module.
Buksan.
O, yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Magandang uh, hapon sa atin lahat. At uh, mga kababayan, sa araw na ito ay uh, muli nating uh, binalikan yung batang uh, thirteen years old na may sakit na uh, cyst sa kanyang ovary. Kasalukuyan mga kababayan, siya ngayon ay uh, grade eight, no? Pero nung una nating napuntahan mga kababayan at nakilala, talagang napaiyak ang karamihan dahil sa kanyang uh, murang edad ay nagkaroon na siya ng uh, uh, karamdaman na talagang hindi matanggap ng kanyang ina. Maging ako man po, nung nakausap ko ang kanyang inay, ang kanyang nanay, at siya ay talagang naawa ang Team Daddy Frankie. Dahil ang bata po ay uh, gustong-gusto niya mag-aral. Pero ayon sa kanya, hindi na po ina-allowed ng uh, principal or uh, teacher. Ayon po yan sa kanyang magulang. Mas uh, pinipili na lang nila na mag-stay sa bahay. Kadahilanan mga kababayan, doon sa sakit niya mga kababayan, na pag nagkakaroon siya ng buwan ng dalaw, ay talagang sobrang lakas po ng uh, pagdurugo. Kaya malimit daw hihimatayin yung bata. Pero ang bata nagpupumilit, nagmamakaawa, gusto niya mag-aral. Pero kay dahilanan po mga kababayan sa kanyang kapansanan, hindi po po pwede. Kanya lang, sa kanyang pag-aaral dito sa bahay mga kababayan, kailangan niya ng cellphone. Pero ayon sa kanya, mula nung bata pa siya, hindi sila nagkaroon ng cellphone dahil sa hirap ng buhay. Kaya naman mga kababayan, nag-isip po ang, ang uh, Team Daddy Frankie, ang inyong lingkod, gumawa ng paraan, paano nga ba natin matutulungan ang bata. Although natulungan na natin siya mga kababayan, unang punta pa lang natin, ay nabigyan na natin sila ng tulong pinansyal. Pero sa kailingan ng bata mga kababayan, kagustuhan niya mga pag-aral, kaya eto, gumawa ng paraan si Daddy Frankie at sana sa pamamagitan na to ay makatulong sa pag-aaral ng bata. Mga kababayan, magugustuhan kaya ni April. April yan, no? April Macaranas, thirteen years old, may malubhang karamdaman. Sana makatulong to at sana magustuhan nila yung regalo ni Daddy Frankie. Ano kaya ito mga kababayan? Samahan niyo ako sa dulo ng video. Sabay-sabay nating alamin kung ano yung regalo ni Daddy Frankie. Mga kababayan, let's go. Opo. Ay, nandiyan pala si April.
Magandang araw po, Daddy Frankie.
Kumusta ka, April?
Okay lang po, medyo po nahihilo.
Oh. Ano yan? Para saan yan?
Ano po, tinitinda po ni mama ko po.
Oh. Ano yan? Ah, inaangkat?
Opo.
Tapos, paano benta? Isa-isa per piece?
Opo.
Saan binili yan?
Sa ano po, sa Nuhunin po.
Hmm. So, kumusta ang pakiramdam mo ngayon? Okay laman.
Po.
May gamot ka?
Opo.
Okay. Well, hindi ka pumasok sa school. Dito ka, anak. Lapit ka. Yan, upo ka. Ayan. Di ba weekdays ngayon may pasok?
Opo.
Ba't di ka pumasok?
Hindi ko pa po kasi kayang pumasok.
Hindi mo kaya. So, paano yan pag nandito ka lang sa bahay?
Ano po, magmo-module po.
Hmm, paano module? Eh, sabi mo nakaraan wala kang cellphone.
Hindi ko po alam gagawin ko po kasi wala din pong cellphone pag magmo-module po.
Walang cellphone. Paano ka makapag-module?
Hihiram na lang po sa ano, kapitbahay ko.
Ah, nanghihiram ka. Mabuti may nagpapahiram sa'yo.
Meron naman po.
Ilang oras mo hinihiram yun?
Pag ano po, pag kukunin na po nila sa akin, tsaka ko po ibibigay.
Hmm. Oh, kasi ang cellphone, maya-maya ginagamit nila, di ba?
Opo.
May Facebook ka rin.
Opo, meron po.
Pero walang cellphone.
Wala
Mula, mula nung bata ka, hindi ka nagkaroon ng cellphone?
Meron po, pero po nasira po kaagad.
Ah, nasira, bakit? Saan galing yung cellphone na yun?
Ano po, pinaglumaan po ng ano, ate ko po.
Pinaglumaan. So, yung cellphone na bago na para sa'yo talaga, wala pa? Hindi mo pa nasubukan?
Wala po.
Hindi ka nabigyan ng mama at papa mo?
Hindi po.
Bakit?
Kung ano, kulang po yung budget.
Hmm, kulang.
Opo.
Kawawa naman si April. So, dito ka lang sa bahay. Anong ginagawa mo kadalasan dito bukod sa pagmumodule?
Ano po, natutulog po. Kaya po ano, minsan lalabas po, tas babalik po kaagad dito.
Hindi ka ba nalulungkot mag-isa dito lagi?
Nalulungkot din po.
Hindi ka ba naiinggit sa mga kapwa mo bata dyan na nagpasyal-pasyal?
Hindi naman po.
Hmm. So yun mga kababayan, mga kabarangay, sa mga bago pa lang sa aking channel, sa mga hindi pa lubos nakakilala sa akin, ako po si Daddy Frankie. Ayan. At sa mga kababayan natin, gaya ng aking sinabi, sa mga hindi pa totally naka, nakakilala, may premiere po ako lagi sa aking YouTube channel, Daddy Frankie po, uh, seven oh eight ng gabi. Sana isupport nyo rin po at sa mga hindi pa nakasubscribe, pasubscribe din po. At uh, mga kababayan, siya po yung sinasabi ko sa inyo sa aking intro. Siya po yung batang thirteen years old na may sakit po siya sa ovary. May cyst, no?
Opo.
Hindi po siya pwedeng maipagsabayan sa school ng kanyang mga kaklase. Tanging dito lang siya sa bahay, hindi rin siya nakakagala ng malayo dahil madalas nahihilo. Ayon sa kanyang nanay, nung unang nagpunta kami dito, uh, may mga gamot silang binibili pero kadalasan tipid dahil sa kawalan. No? Kumusta pala ang tatay mo? Nasaan?
Nagtatrabaho po.
Ano oras dating?
Hindi ko po alam.
Yung nanay mo?
Andyan po.
Ay, pakitawag. Pwede natin kausapin?
Opo.
Sige. Ingat ka, ha? Nay, kumusta po?
Ito, okey lang po.
Magandang hapon.
Magandang hapon din.
Ayan, nap napabalik kami ulit, Nay. Puka dito, Nay. Okay lang ba? Maabala namin kayo? Dito ka, Nay. Lapit ka ulit, ano? Lapit mo yung upuan. Ayan, dikit ka konti, Nay. Ayan. Kumusta kayo dito, Nay?
Okey lang naman po sa awa ng Diyos.
Okay. Kumusta naman si April?
Ano ano pa rin, palaging nahihilo pa rin siya ta yung ano nga, yung dugo niya, eighty sixty yung dugo niya. Kaya nga pinapataas namin, kaya gulay palagi po ang
Okay. Ah, eighty sixty yung...
Oo, yung hemoglobin lang ang tin ano talaga binabantayan namin para hindi na bumaba.
Okay. Hmm. Pero yung cyst niya,
Oo, yun. Tuloy-tuloy pa rin yung gamutan po niya.
okay.
Hanggang October two po.
Ah, wag mo mamasamain, Nay. Mula nung pumunta ka, kami dito, nagpagbigay kami ng tulong pinansyal, ano pong ginawa niyo sa pera?
Tinabi po namin yung pera ta para pang paano po niya.
Kailan kayo pupunta ospital?
Sa Huwebes po.
Ah, sa Huwebes pupunta kayo.
Mm.
Hindi siya nakakapasok na eh.
Opo, kasi ano nag nag-usap kayo yung mga teacher niya. Bale magmo-module po siya ta bukas bukas po kasi exam nila kaso lang wala wala diyan yung principal kasi nagse-seminar po.
Mm.
Kaya sabi nung adviser niya, ah, bale ano daw, hintayin daw si sir principal para makapag-usap kaming lahat ng mga yung adviser niya saka yung mga lahat ng teacher niya para mai-settle daw yung module niya.
Mm. Ah, so ibig sabihin, pag, naka, pag nakausap nyo na po,
Hmm. Mm, opo.
dire-diretso dito na sa Mojo, ay dito na siya.
Opo, opo kasi yun nga po na ano kaso lang yung ginagamit niyang cellphone, ang humir hi ang humiram talaga nun si ate niya. Bale siya humihiram lang siya. Pi ta kasi grade twelve na yung ate niya, eh, wala din siyang cellphone kaya nakiusap siya sa school yung ano ba yung tablet na humiram muna siya habang wala wala kami talagang pambili, eh.
Wala kayong pambili talaga.
Oo, wala talaga. Wala talaga. Wala talaga kaming mambili. Dadalawa kasi kaming magkapatid. Eh, siyempre yung kuya ko din may sakit. May cancer siya sa buto. Kahit na may cancer siya sa buto, kung minsan kung may medyo may pera din siya binibigyan niya kami kahit papaano. Kasi yung pamangkin niya kahit na may sakit siya, mahal na mahal sila.
Mm. Ah, mahal na mahal ng kapatid nyo tong pamangkin niya.
Oo, yung opo, kaya sabi opo, may sakit din po siya sa cancer.
Kaya lang may sakit na siya. Anong trabaho dati nun?
Ano siya sa nag-aano siya sa construction po.
Mm.
Eh, siya kasi nag-asawa siya, matanda na siya kaya wala wala na po, wala pong anak.
Hindi nagkaanak. Ah, kaya dito niya tinutuon sa kanyang mga pamangkin.
Opo, opo.
Ang problema, nagkasakit din.
May sakit din po siya kasi nasa Cavite po sila, eh.
Mm.
U uuwi siya ng ano, December ata kasi sa sabi ko kasi patay na rin ang nanay ko at tatay ko, kamamatay lang ng tatay ko last year. Ako ang nag-alaga sa tatay ko dahil siyempre dadalawa lang kaming magkapatid.
Mm.
Sabi ko, "Kuya, Patay na si tatay. Kailan, kailan ka uuwi dito? Siguro bukas, sabi niya. Pero uuwi ako dyan, pero wala akong perang dala, sabi niya, okay lang. Kaya yung mga tiyuhin ko, sila ang nagastos sa tatay ko kasi walang-wala talaga ako.
Mm.
Saka nagkasakit din ako noon eh.
Mm.
Buti nga, sa awa ng Diyos, binigyan ako ng kalakasan ng katawan. Payat na payat ako noon, kaya akala nila hindi na ako mabubuhay, hindi ko na mapapalaki yung mga anak ko.
Mm.
Pero binigyan pa rin ako ni Lord ng panibagong buhay para yung mga anak ko ay makasama ko pa sila.
Mm. Laban lang tayo, Nay, no?
Opo.
Ganun talaga, no? Anay, kaya ko bumalik dito para kumustahin si April, kumustahin kayo, alamin din yung kalagayan, no? But sabi ni April, nagtitinda kayo ng tinapay?
Oo, kay Kagawad Estrada po yan kasi kanina.
Kinuha nyo doon.
Opo, kasi nakikitinda talaga po ako. Kung, oo, kung ano yung papaitinda ng mga, mga ano, kakilala ko din.
Yun ang hanap buhay nyo. Paano nyo tinitinda to, Nay?
Ano, kukunin ko ng twenty, ibibili, ibibenta ko lang twenty-five para may limang piso po ako.
Ah, itong isang supot, kinuha nyo ng twenty.
twenty, ibibenta ko po ng twenty-five para
Eh, tag-isang supot benta nyo.
twenty-five.
Ay, twenty-five benta nyo. Sa, sinong bibili?
Opo. Dito din po sa bahay-bahay.
Bahay-bahay.
O yan na lang po natira, sampu yan eh.
Ah, okay.
Kada hapon, kung minsan twenty ang kinukuha ko sa kanila kasi pag nakita nila ako doon, ay, binta ka naman ng ano, tinapay para ano, sabi nila, kukuha na.
So, ibig sabihin, pag napaubos mo yung sampu, may singkwenta pesos ka rin.
O, may singkwenta na, o, para may pambili din po, mapambaon ng mga bata.
Ganun lang, Nay, singkwenta lang.
Opo.
Grabe talaga ang hirap, no?
Na, opo. Kanina kasi galing ako doon sa nakikilaban ko, sabi niya, ano, kumusta na yung anak mo, sabi niya, dahil alam naman nila na may sakit to eh.
Mm-mm.
Sabi ko, ayun, pabalik-balik kami sa ospital. Siyempre yung ano niya, dugo niya, laging pinapalaboratory para hindi na ma-anemic siya, para hindi na siya masalinan ng dugo.
Mm-mm. Para ma-monitor.
Opo. Mm.
Pray lang tayo, Nay. Huwag mawala ng pag-asa, no? Gaya na aking sinabi, Nay, kaya ako nagpunta dito, kumustahin kayo, lalong-lalo na kay April, no? At syempre, meron akong ano, uh, munting regalo kay April. Sana makatulong to sa kanya, no? Ayan. April, may regalo ako sa'yo. Tignan mo, buksan mo. Baka sakaling makatulong sa'yo.
Ano kaya ay? Ah, cake! Huh? Kahit ako hindi ko rin alam eh. Ano pala yan? Ano, cassava cake?
Mm.
Oo. Pagpasensyaan mo na yan, April. Dahan-dahan, baka mabasag. Yan, pasensya ka na. Hindi kami ang ano niyan eh. Hindi kami ang uh, nagbalot. Kasi yan yung mga ano, mga kababayan. Ah, pa raffle-raffle ni Daddy Frankie. Ay, meron pa ulit. Sige, buksan mo lang. Walang ahas dyan. Huwag kang matakot na. Oh, cake.
Thank you po. <laughs> Nakakatulong po ito sa pag-aaral ko tsaka po sa pag-module.
Buksan.
Thank you po talaga. Daddy Frankie, maraming salamat po.
Oo. Gusto ko kasi makapag-aral ka, ha? Buksan mo para makita nila. Sana makatulong sa pag-aaral mo yan, anak. Malalagpasan mo yung problema na yan. Ingat, baka malaglag, ha? Sige. Paano ba? Yan. Okay. Sige, hawakan mo muna yan. Buksan mo.
Ngayon lang siya maka maka ano ng regalo.
Mm.
Maraming salamat po, Daddy Frankie. Ngayon ko lang po naranasan 'to.
<laughs> Andito rin yung mga charger niya, ha? Kompleto yan. Hindi ko alam, bahala ka na magbukas, no? Ayan, nandito yung mga charger. Lahat na accessories niyan, nandito. Happy ka ba, anak?
Mm, sobra po.
Sobrang masaya.
Maging ako man mga kababayan, talagang awang-awa kay April sa kanyang murang edad, sa kanyang nararanasan. Mag, ah, makapag-aral lang, manghihiram lang ng cellphone sa kapitbahay. Ano masasabi ni April?
Maraming salamat po, kababayan. Maraming das- salamat din po, Daddy Frankie.
Si Nanay. Nay, ano masasabi ni Nanay? May iPad na yung anak nyo para makapag-module siya, magiging komportable siya mag-aral.
Maraming salamat po kasi hindi ko po kayang bilihan ng anak ko ng ganyan. Kasi talagang kulang na kulang po kami talaga sa may trabaho yung asawa ko kung minsan hindi naman palagi po eh.
Mm-mm. No?
At ako naman nag-i-extra lang sa paglalaba at saka pagtitinda.
Okay. Sige Nay, basta gaya ng aking sinabi, laban lang. April, ano't ano man ang maging problema, lagi ka lang tatawag kay God. Pati ako napapaiyak mga kababayan, nakikita ko yung mga ganitong edad, ganitong bata. Talagang sakit sa dibdib mga kababayan. Kaya salamat po talaga sa inyong lahat mga kababayan, ng mga sumusuporta sa Team Daddy Frankie. Mga kababayan, sakali po isa ka rin na nangangailangan ng mga ganito, i-share mo ang videong ito. Baka sakali ikaw naman mapuntahan namin. Pamamagitan ng iyong pag-share, baka mabilis ka naming ma-notify. No? So, okay. Okay ka na? Happy ka? Tignan mo ha.
Salamat po.
Andito lahat yung charger niya. Tapos, ano ba?
Hindi ka na manghihiram anak.
Hindi na manghihiram. Saan ba siya nanghihiram, Nay?
Sa ano, yung hiniram ng ate niya sa school po.
Hmm, okay. Sige, April, buksan mo nga. Para makita natin kung gumagana. Ayun. Oo, nabuhay. Pakita mo, pakita mo dito. Ayan, oh, sige.
Wow.
Open mo nga kung ano pa yung mga ano.
Ganda.
Ay, very good. Maganda ba, April?
Opo.
Nagustuhan mo?
Sobra po.
Okay. So, sana mag-aaral kang mabuti, ha?
Opo.
Pagbutihin mo pa yung pag-aaral mo. Sa pagmumodule mo, sana makatulong yan.
Opo.
Huwag na huwag kang mawala ng pag-asa. Happy ba?
Sobra po.
Sobrang happy. Kahit ako, mas masaya ako para sa'yo. Mas masaya ako na nakatulong sa inyo kahit papano. No? So, unang punta namin dito hanggang sa ngayon, inaasahan mo ba na makakarating ang Team Daddy Frankie dito?
Hmm?
Hindi namin alam.
Hindi mo inaasahan na eh.
Opo.
Hindi nyo alam na makarating.
Opo, kasi siyempre sa daming ano, tinutulungan po ninyo, siyempre buti na lang po napili niyo po kami.
Yes. Dahil po yan kay God.
Opo.
Kahit anong hirap, ano man ang pinagdadaanan natin, basta't patuloy tayong naniniwala kay God, gagawa at gagawa siya ng paraan, maisurvive, or gagamit siya ng mga ibang uh, instrumento para makatulong. No? Kaya wag lang natin kakalimutan si God, no?
Opo.
Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat din po.
Okay? Mag-iingat ka parati, ha? Pakaingatan mo yan. So, ikaw na lang bahala siguro na bumili ng uh, protection niya, yung case niya, para hindi madali mabasag, no?
Yung
Okay?
Opo, sige po.
Okay.